Ang ikalabing dalawang kabanata ng El Filibusterismo, si Placido Penitente. Nag-aatubili at halos maiyak si Placido Penitente habang papunta sa pamantasan ng Santo Tomas. Bagaman matalino at iginagalang sa kanilang lalawigan bilang mahusay na iskolar sa Latin at Lohika, nawawalan siya ng gana sa pag-aaral dahil sa kabiguan ng sistema ng edukasyon. Sa kanyang mga sulat sa ina, nais na niyang huminto at magtrabaho na lamang. Ngunit nakiusap ang kanyang ina na tapusin niya man lang ang kursong Bachelor in Arts dahil sa lahat ng hirap at sakripisyong pinagdadaanan nila. Sa kanyang paglalakad sa Escolta at tulay na Espanya, nakita niya ang iba't ibang mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan, pati mga babaeng estudyante na tahimik at tila walang magandang hinaharap. Sa daan ay nakasalubong niya ang kaklaseng si Juanito Pelaez, paborito ng mga praile at anak ng mayamang Kastila. Tinukso at pinagtawanan si Placido at ikinuwento ni Juanito ang mga kabastusan ni Padre Camorra at ang mga babaeng ginawan ng kalaswaan. Habang papunta sa paaralan, pilit na kinukumbinsi ni Juanito si Placido na magbigay ng ambag para sa bantayog ni Padre Baltazar, kahit hindi alam ni Placido kung sino ito. Sa huli ay napilit siyang magbigay upang mapabuti ang tingin sa kanya ng mga propesor. Pagdating sa unibersidad, abala ang mga estudyante sa paghahanda para sa klase. Nakita ni Placido ang kasamahang si Isagani na nagtuturo sa iba ukol sa refraksyon ng liwanag. Dumating si Paulita Gomez, kasintahan ni Isagani, sakay ng karwahe kasama si Doña Victorina at binati si Juanito, isang pangyayaring labis na ikinasama ng loob ni Isagani. Dumating ang kanilang propesor at nagsipasukan na ang mga estudyante. Habang nagmamadali si Placido, may gustong magpapirma sa kanya sa isang dokumentong hindi niya maintindihan. Naalala niya ang kanyang tiyo na nadawit sa kasong di niya nabasa at tumangging pumirma. Sa huli, hindi siya pumirma at dali-daling pumasok. Ngunit huli na siya sa roll call at minarkahan na siyang absent. Dahil dito, nag-alinlangan siyang pumasok pa. Naalala niya ang hindi patas na sistema ng paaralan, kung saan hindi natututo ang estudyante kung nagpasikat lamang sila sa propesor. Pinili niyang pumasok pa rin upang makilala man lang ng propesor bago ang pagsusulit. Subalit sa pagpasok niya, masyado siyang napalakas at napatingin sa kanya ng masama ang propesor na magpakita ng pagkainis at kawalan ng respeto.
Mahalagang konsepto. Isinisiwalat ng kabanata ang kabulukan ng sistemang pang-edukasyon sa ilalim ng mga Kastila, kung saan ang tunay na layunin ng pag-aaral ay nawawala at ang mga estudyante ay pinipilit na magsaulo, magkunwari at sumunod kaysa matuto. Sa gitna nito, makikita ang pagsisiklab ng damdamin ni Placido Penitente na kumakatawan sa kabataang Pilipino, gising na katotohanan, ngunit natatalo ng takot, panggigipit at pagkadismaya.